Vice Ganda, kaagad inakap ng babe na si Ion, Nanay Rosario at Vice emosyonal na tagpo. Very emotional at bumuhos nga ang luha, matapos ang pagtatapos ng pelikula nila Vice sa kanilang celebrity screening, at makikita din sa mga lumabas na mga video, kung gaano ka-emosyonal si Vice at Nanay Rosario. Kaagad din na umani ng mga papuri ang kanilang pelikula. Samantala, nagkaroon din ng pagkakataon si Ion Perez na maakap ang kanyang babe na si Vice. Ayon din kay Vice kanina ay natouch ito sa message sa kanya ni Ion.
What's up? Magandang gabi ho sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin tonight. Alam kong katulad nyo, katulad ko ay excited kayong lahat na mapanood tong pelikulang to. Ako po ay inip na inip, natatae, hindi ko na maintindihan kung anong nararamdaman ko talaga. Samot-sari na ako talaga. Samot-sari na. Para akong may hormonal imbalance na nararamdaman sa katawan. Pero maraming maraming salamat, Tita Cory. Thank you very much, Chris Gas.
Mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga.